Nga ba matatagpuan ang pinakamayaman na barangay sa Pasig City? Ayon sa Google, ang Barangay San Antonio ang pinakamayaman sa lungsod. Pero ano nga ba ang pinagmamalaki nito?
So guys, uh, nandito tayo sa may Emerald Avenue na kung saan ay dito mo makikita yung Jollibee Plaza, Jollibee Center, Agustin Tower. Tapos dito mo rin makikita yung mga iba't ibang malalaking building dito sa may Emerald Avenue guys. So ikutin natin to, magmotor tayo para ma-explore natin.
Isa sa pinagmamalaki nito ang Ortigas Center na kung saan nakatayo ang Tektite Tower, Jollibee Plaza at ilang building na mga naglalakihan dito.
Ayan yung flyover na papunta sa kabilang side ng Meralco, yung papunta ng uh, Ayala. Ito yung harap ng I Square. Tapos ito yung Shell at sa Julio Vargas. Dati Caltex ang nakalagay dyan guys. Ayan, yung kanan na yan ay papunta ng S M Mega Mall. Dito tayo, diretso lang tayo. Bali, babalik tayo ng Exchange Road.
At dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-asenso ng San Antonio Village, ay kapansin-pansin ang mga bagong establishment dito.
So guys, bali nandito naman tayo sa Exchange Road at yung kabilang side ay Philippine Stock Exchange o Tektite Tower.
Isa sa mga misyon natin ang makapasok sa Tektite Tower na isa sa mga simbolo ng pag-asenso nitong lugar na to.
Kung nakikita nyo yung mga dilaw na to guys, bagong mga scaffolding yan dahil, dahil may itatayo na naman bagong building guys dito sa tapat ng Tektite Tower. So yan, bagong building na naman yung tinatayo na yan.
Nagsimula na nga ako maglakad-lakad sa gilid ng Exchange Road para makapasok sa Tektite Tower.
So guys, papasok na tayo ng Tektite Tower ngayon. So kaya ito yung first mission natin.
At dahil isa sa mga misyon natin ang makapasok sa Tektite Tower na isa sa mga simbolo ng pag-asenso nitong lugar na to. Dito sa loob ay didiretso na ako sa direksyon ng elevator para makaakyat sa twenty-ninth floor. At dahil walang masyadong tao ay agad akong nakasakay paakyat.
So yun nga guys, at nakarating tayo na maaga rito sa Philippine Stock Exchange or Tektite Tower. So mamaya iikutin naman natin ngayon yung ilang kalye rito sa Barangay San Antonio para makita natin kung ano talaga itsura ng pinakamayaman na barangay sa Pasig City.
After ko nga mag-explore sa Jade Street kung saan makikita ang Hunter Global at I B B Tower, ay pupunta naman tayo sa Emerald Avenue na halos katulad ng Ayala Avenue sa Makati City.
So guys, dito sa Emerald Avenue, dito mo makikita yung yung Taipan Place, The Orient Square, ayan. So guys, bali ito yung pinaka magsisilbing uh, pinaka parang gitna, pinaka sentro ng Ortigas Center na sakop ng Barangay San Antonio. So guys, ito ayan yung Strata one hundred, Hanston Building. Isa sa mga talagang mga sikat na building rito. Ayan. Tulad nito yung Emerald Mansion. Tapos yung pinaka center nila, Ortigas Center Association, ayan, yung okay kung tawagin, dyan din makikita. Tapos ito, Strata two thousand. Ayan. And then ang pinaka opisina ng buong Jollibee, guys, ayan, Jollibee Plaza. So napakataas niyan. Ayan, pagmamayari ng Jollibee. So ito ay Emerald Avenue na pag titignan mo naman sa mapa ay F. Ortigas Avenue guys. So libutin pa natin yung sakop ng Barangay San Antonio. So itong Garnet, sakop pa niyan. Ang kabilang side kasi niyan, yung A D B Avenue ay nahati na yan ng Quezon City at Mandaluyong. So rito tayo sa may Garnet, pasukin natin to. Dito naman sa may Garnet Street guys. Ayan, yung Aton Lofts. Ito Jollibee Tower ba yan? So maraming mga establishment dito. Ayan. Ito yung likod ng Strata two thousand yan guys. Oh. Bali ito ay sakop pa rin ng Barangay San Antonio.